Magpitas ng alogbate fresh from the garden. Piliin ang dahon na bagong sibol. Maliliit lang na dahon ang kunin. Ito na ang napitas. Sunod, kumuha ng dahon ng sibuyas, ito ang tanim sa harap ng bahay. Hugasan ang napitas na alogbate. At ang napitas ng dahon ng sibuyas. At slice ng ganito. Hiwain ang sibuyas na pula gaya nito. At ang bawang. Umpisahan na ang pagluluto, maglagay ng margarine sa kawali. Kahit anong oil pwede. Gisahin ang bawang. Halu-haluin. Ilagay ang sibuyas. Halu-haluin. Ilagay ang ground meat. Gisahin ng maigi hanggang maluto. Lagyan ng kunting tubig. Lagyan ng Magic Sarap. Lagyan ng soy sauce. Lagyan ng paminta. Lagyan ng asin. Pakuluan hanggang maluto ang ground meat. Ilagay na ang alogbate. Ilagay na ang dahon ng sibuyas. Halo-haloin hanggang maluto. Tikman kung tama ang lasa. Luto na ang alogbate. Sunod, gagawa ng fresh lumpia wrapper. Maglagay ng harina sa bowl, lagyan ng itlog. Lagyan ng asukal, lagyan ng kunting asin. Lagyan ng tubig, unti-unti ang paglagay ng tubig. Halo-haluin hanggang maluso ng maigi. Kapag ganito na ang mixture, magpainit ng kawali. Pwede nang ilagay gaya nito. Baliktarin kapag luto na ang kabilang side. Unti-unti lang ang paglagay sa kawali. Kapag luto na lahat, ilagay na ang ginisang alogbate. Gaya nito. Lagyan ng dinurog na mani. Tapos lukutan gaya ng lumpia. Ito na, pwede nang tikman ang fresh lumpia alogbate. Salamat sa panonood, guys.